Hello guys and welcome to Todays Topic TV. Inakusahan ng Pilipinas ang Coast Guard ng Tsina ng pandarambong matapos ang marahas na sagupaan sa pinag-agawang South China Sea. Ayon sa militar ng Pilipinas, sinadya ng mga Tsino na banggain ang mga bangka ng mga Pilipino at saksakin ito gamit ang mga kutsilyo at sapilitang ding sakyan ang mga ito. Isang marinong Pilipino ang nawalan ng hinlalaki sa insidente. Inaakusahan ng militar ng Pilipinas ang mga Coast Guard ng Tsina ng pagsira sa kanilang kagamitan sa komunikasyon, pag-agaw ng mga personal na cellphone, at pagkumpiska ng mga hindi pa nabubuksang kahon ng baril. Sinasabi naman ng Tsina na ang Pilipinas ang may kasalanan sa banggaan at kumilos ang kanilang Coast Guard ng propesyonal at may pagpipigil. Gayunpaman, naglabas ng mga litrato ang militar ng Pilipinas na nagpapakita ng isang Coast Guard ng Tsina na may dalang palakol, habang pinapakita ang mga nasirang bahagi ng kanilang navy boat, kabilang na ang mga basag na salamin at sirang kagamitan sa komunikasyon at nabigasyon. Ito ay bahagi ng sunod-sunod na insidente sa pagitan ng mga sasakyang pandagat ng Tsina at Pilipinas sa pinag-agawang South China Sea. Inaangkin ng Tsina ang halos 90% ng South China Sea, na tinanggihan na ng isang international tribunal sa The Hague. Mayroon ding magkakapatong na teritorial na mga pag-angkin ang Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Brunei, at Taiwan. Kinondena ni US State Department spokesperson Matthew Miller ang escalatory and irresponsible actions ng China na nagbabanta sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Inulit niya na saklaw ng Mutual Defense Treaty ng US at Pilipinas ang armed attacks on Philippine Armed Forces, public vessels, or aircraft, kabilang na ang Coast Guard, kahit saan sa South China Sea. Ang insidente ay nangyari malapit sa Second Thomas Shoal, bahagi ng Spratly Islands na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay nagsasagawa ng resupply mission sa BRP Sierra Madre, isang barkong mula pa noong World War II, na nagsisilbing military outpost sa mababaw na bahagi ng shoal. Inilarawan ni Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ng Armed Forces ng Pilipinas ang kilos ng mga Tsino bilang piracy, na may dalang mga bolok knife, sibat, at kutsilyo ang mga Coast Guard ng China. Binigyang diin niya na lumaban ang mga Pilipino gamit ang kanilang mga kamay kahit na sila'y mas kakaunti at walang armas. Detalyado ni Brawner kung paano inagaw ng mga Tsino ang kanilang mga baril, sinira ang mga kagamitan, at sinaksak ang mga inflatable boat ng mga Pilipino.
Hinihingi ng Pilipinas na ibalik ang kanilang mga baril at kagamitan, pati na rin ang bayad sa mga pinsalang dulot nito. Sinabi ni Lin Jian, tagapagsalita ng Ministry of Foreign Affairs ng Tsina, na sinubukan ng Pilipinas na magpadala ng mga materyales sa konstruksyon sa shoal, kaya't kinailangan ng Chinese Coast Guard na magsagawa ng necessary control measures na inilarawan bilang propesyonal, may pagpipigil, makatarungan, at ayon sa batas. Ang patuloy na pagtaas ng ganitong mga insidente ay nagdudulot ng pangamba na maaaring magkamali ng kalkulasyon na magdudulot ng mas malaking labanan na kinasasangkutan ng US, isang matibay na kaalyado ng Pilipinas. Binalaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kapag may namatay na kahit isang Pilipino dahil sa sinadyang aksyon, ay ituturing na halos isang act of war.